Ang laking balatan mga kabady. Oh, hanginan. Hmm, yan ang tinatawag na hanginan mga kabady. Ngayon balatan. Laki. Labas na naman ang mga hanginan mga kabady. Uy, hanginan na naman. Si seasonal na ulit ngayon mga kabady ng balatan. Ang hanginan. Papakita na naman sila. Lalabas na naman sila. Ah, may nakikita naman tayong mga babalatan. Dati madalang, ngayon may nakikita na ulit tayo. Malalaki na pati ang mga balatan ngayon. Uy, balatan ulit mga kabady. Hanginan ulit. Thanks for watching mga kabady. Pa-like and share na lang. Subscribe. Maraming salamat sa inyong panonood mga kabady.